Nakakainis naman kayo, Nay eh. Sisirain niyo pa yung pinaghirapan ko? Nadulas pa kayo kina Darius at doon sa matanda.
Nag-alala lang naman ako sa'yo. Dahil nasaktan ka.
Kaya ako pumunta dito para hindi ka na mangulit sa akin at magpakita sa'yo. At para sabihin sa'yo, Nay, na okay na kami nila Darius. Pwede ba? Huwag ka nang pumunta doon at baka mabuko pa tayo ng dahil sa inyo. Mahal na mahal ako ng asawa ko at anak namin. Nakuha ko na yung buhay na hindi ko nakuha noon kay Vince. At hindi ako papayag na mawala pa sa akin ang buhay na pinangarap ko.
Gets mo na, Nay. Huwag kang tatawag ng basta-basta. Magte-text muna kayo at ako ang tatawag sa inyo. At huwag na nga rin kayong bumalik sa compound.
Oo na.
At pwede ba huwag na rin kayong magdadrama, Nay? Kailangan nating mag-ingat. Dahil kapag ako nabuking makukulong ako, gusto niyo ba yon?
Siyempre hindi.
O, eh, yun naman pala eh. Ginawa na natin to, Nay, kaya panindigan na natin.
Eh, paano nga pala si Lucy? Eh, di ba malapit na yung hearing nyo? Oh, eh, baka mamaya kung ano-ano sabihin nun kay Darius habang nasa korte siya, eh, hindi naman yun magpapatalo sa'yo.
Unang-una, hindi na makikinig si Darius sa kanya. Dahil ang alam niya na babaliw na si Farrah. Pangalawa, hindi na siya makakalaya. Dahil may gagawin akong plano para tuluyan na siyang mabulok sa kulungan.
Sir Darius, ngayon lang po nakatulog si Ma'am Ason. Eh, magdamag po siyang gising eh, kakaisip sa hearing. Sabi pa nga niya, I hate that woman. I hate her.
Kaya nga ako, sinabi ko kay Mamita na huwag na siyang sumama sa hearing. Baka makasama sa kanya pag nakita sila doon ni Farrah.
Sa true, at baka mamaya umiksena pa siya sa korte.
You say?
Ah, ang ibig ko sabihin, baka maging emosyonal siya sa korte, eh lalong hindi pwede yun.
Ah, kaya nga po, good luck po sa hearing nyo. At ako na po munang bahala dito kay Ma'am Ason.
Maraming salamat mo, Aling Biring.
Sabihin ninyo kay Mamita, huwag siyang mag-aalala. Dahil imposible nang makawala si Farrah. Sigurado naman ako ang guilty ang magiging hatol sa kanya ng korte.